Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Ginoong Rosalito Lachica at ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa Kabanata six, Mga Pelikulang Pinoy at Teleserye. Ano nga ba ang teleserye? Ang teleserye ay isang nobelang ginawa ng bersyong ipinapalabas sa telebisyon, kaya ito ay maituturing na isang akdang pampanitikan na nagpapakita ng mga pangyayari na isinulat sa pinakamaayos na pagpaplano at pagbabalangkas ng mga importanteng bahagi at sangkap nito. Kagaya ng nobela at iba pang kwento, ito ay madalas na sumasalamin sa mga isyu sa lipunan. Ang teleserye ay isang um, isang pelikula na kinakailangan natin na mapanood upang uh, mabigyan tayo ng mga kaalaman kung ano nga ba ang nangyayari sa ating lipunan. Kasi may mayroong mga teleserye na tungkol sa ating lipunan kung saan sa pamamagitan ng teleserye malalaman natin kung ano nga ba ang mga nangyayari sa ating mga lipunan sa pamamagitan ng mga artes, artista na ka, ginaganap nilang mga um, mm, ginagan, ginagampanan ng mga artista sa pamamagitan ng pagbibitaw ng mga kanilang mga salita. So ikaw, may paborito ka bang teleserye? Kung mayroon man, maaari ka bang magbahagi ng linyang hindi mo makakalimutan? Katulad na lang ng linyang matitikman mo, I mean, matitikman nyo ang batas ng isang api. Ayon ni Amor Powers o Judy Santa Maria sa teleseryeng Pangako Sa'yo. So ngayon, may alam ka bang linya? Ibato mo na! Ngayon, handa ka na bang malaman kung ano ba ang mga linyang sikat sa teleserye? Halina't makinig sa aking talakayan. Aminin mo man o hindi, bahagi na ng kulturang Pilipino ang mga teleserye. Ito ay isang bagay na pinapanood natin kasama ang pamilya habang kumakain ng almusal o hapunan. Nahuhulog ang ating loob, nakaka-relate at minsan na may naiinis tayo sa mga karakter na ginagampanan sa iba't ibang palabas na ito. Habang lumilipas ang panahon, hindi lang natin basta nakakalimutan ang mga karakter at ang kanilang mga linya. Dala-dala natin sila at mananatili silang nakatatak sa ating alaala.
No? Sa pamamagitan kasi ng teleserye, nagiging intense tayo sa mga uh, mga salita na binabato, lalong-lalo na kapag mga ang mga artista ay magagaling sa kanilang mga uh, binibitawang mga salita, kaya nakukuha nila ang ating mga atensyon. Kagaya na lang sa linya na aking ibinigay kanina ni ayon ni ayon kay Judy Santa Maria na matitikman nyo ang batas ng isang api! Ganon. Mga halimbawa, katulad na lang ng teleserye na Maria Clara, no? Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa hanggang dalawang libo, um, dalawang libo, um, sampo. Uh, ang dalawang libong sampung uh, remake, marahil ang unang pagkakataon na nasilayan natin sina Kathryn Bernardo at Julia Montes sa mga seryosong pagganap matapos ang Goin' Bulilit. Lumabas ang iba't ibang Maria Clara merchandise na naging patok sa publiko. Ilan sa mga item ay may nakasulat na Team Maria, Maria, Team Mara rather, at Team Clara na talaga namang kinagigiliwan ng mga tagahanga. Naalala ko pa noong napanood ko ito ay napakagaling ng mga artista. Napagaling, napakagaling ni Julia Montes at Kathryn Bernardo sa kanilang mga sanil, salitang binibitawan, no? Kaya naalala ko kapag uh, pagkatapos ko ng uh, aking klase, pinapanood ko talaga ito. At ang pangalawa naman ay ang Pangako Sa'yo. Dito talaga, um, nabighani talaga ako dito sa teleseryeng ito. Magiging sinung, uh, magiging sinungaling ka kung sasabihin mong hindi mo pa napanood kahit isang episode ng Pangako Sa'yo. Parehong malaking hint ang orihinal noong two thousand na pinagbidahan nat nina Kristine Hermosa at Jericho Rosales at ang two thousand fifteen remake kasama ang KathNiel. Ang orihinal na bersyon noong two thousand ang may pinakamataas na rate na finale episode sa kasaysayan ng telebisyong Pilipino, no? Ang Pangako Sa'yo ay, ay tungkol sa pag-iibigan ni na Kat, uh, KathNiel, no? At ang linyang hinding-hindi ko talaga makakalimutan o hindi hinding-hindi natin makakalimutan ay ang linyang ito.
Matitikman niyo ang batas ng isang api. Oh, yan ang sinabi ni Judy Santa Maria bilang Amor Powers. Kasi uh, sa teleseryeng ito ay nagkaroon ng uh, pangang, pang-aapi sa mga Buenaventura ay Buenaventura kung saan ito yung pamilya ni uh, Daniel Padilla. At saka sa kalaunan ay mura murag kanang nagkaroon ng demol, dem, demolition kung saan nagkaroon ng landslide. Dahil sa demolition ay nagkaroon ang nagkaroon ng landslide at uh, kasamang naapektuhan ay ang yung pamilya ni ni Judy Ann Santa Maria at siya ay um, siya ay uh, pumunta ng ibang bansa upang doon ay makapag makapagbagong buhay, at nung bumalik siya ay uh, nagbabalat kayo siya bilang si Amor Powers dahil um, nagkaroon siya ng ibang kasintahan sa ibang bansa at Powers ang um, kaniyang uh, napangasawa at napakayaman, kaya naging Amor Powers siya. At ang pangatlo naman ay ang Encantadia. Ang teleseryeng ito na kilala sa buong mundo ay isa sa ilang telefantaserye ng ating panahon. Dahil sa tagumpay nito, nagsimula pang magbenta ang National Bookstore ng mga notebook at iba pang Encantadia merchandise. Kasalukuyan ang ipinapalabas ang bagong rem- ay remake nito na pinagbibidahan ng ating uh, candy cover girl na si Gabbi Garcia. Hindi na ako nak- nakapaghintay na maranasan ang mas batang henerasyon ang Encantadia tulad ng naging nakara, uh, naka na tulad ng naging karanasan natin noong ating kabataan, no? Kasi sa Encantadia noong um, ito binabalik uh, binabalik-balikan ko talaga ang mga episode ng Encantadia dahil napakaganda, lalong-lalo na yung mga uh, mga bida, no, na sina Amihan, uh, Pirena, sino pa dito, sila Akil. Napakaganda ang teleseryeng ito dahil um, nagkaroon ng mga awayan, nagkaroon ng mga agawan, agawan sa trono, at agawan sa pagiging reyna, ganun, no? Na napakahalaga din ito dahil nakuha, makukuha talaga ang iyong atensyon sa teleseryeng ito, no?
Kaya ano pang hinay, uh, kaya ano pang hinihintay nyo? Tignan nyo na ang uh, Encantadia dahil na, nasa YouTube lang po ito. Mga Pashnea, Avisala Maeste, mga ganong mga linyahan na napakaganda at naging tatak talaga sa akin ang mga linyang iyon. At ang pang-apat ay ang Agua Bendita, no? Ito ang teleseryeng pinapanood ng ating henerasyon tuwing hapon pag-uwi mula sa eskwela, no? Naalala ko pa noong kung gaano ako namangha, no? Naalala ko kung gaano ako kamangha sa sa kwentong ito o sa teleseryeng ito na, no, uh, pinagbidahan ni I D I D Man, no? Kaya uh, aking napagtanto, no, na hi, hi, ang galing, no? Ang galing ng um, ang galing ng pagkagawa ng teleserye kasi si I D I D Man is naging color blue talaga siya, no? Naging color blue talaga siya sa sa let's say sa palabas, no? Hindi mo talaga maiisip kung uh, paano nila ginawa iyon, no? Kaya ang ang direktor ay napakahusay talaga sa uh, teleseryeng Agua Bendita, no? Okay, dito, ito talaga ang pina, pina, pinaka uh, gusto kong balik-balikan, no? Aside sa Encantadia, ito rin ang pina, uh, binabalik-balikan ko. Kasi naalala, um, naalala mo ba noong tatlo ang leading man, uh, leading man ni Kathryn Bernardo, no? Napaka yung isang isang prinsipe si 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 Daniel Padilla at si uh, Enrique Gil, no? Ang pinaka uh, tumatak sa akin sa seryeng ito ay kung paano nila hinayaan ang mga manunood na magdesisyon kung sino ang makakatuluyan ni Mikay, no? Si si Kathryn ay uh, sa Princess and I, siya ay bilang Mikay sa palabas, no? Ang pagpipilian ay si uh, Gino Gino ay si Daniel Padilla bilang Gino, Jao bilang Enrique Gil o Kiko o Kar, uh, Khalil Ramos. Matapos nito, tumatak ang tambalan ni Kat, Kat at Daniel na nagbigay daan sa napakalaking KathNiel uh, fans na mayroon ngayon. So pagkatapos ng uh, Kathryn, uh, pagkatapos ng teleseryeng Princess and I, doon na lumabas ang love team na KathNiel, no? Sa kalaunan ay ang na, nakatuluyan ni uh, Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo ay sila talaga yung uh, nagkatuluyan.
Pang-anim ay ang Be Careful With My Heart, no? Ito yung napapanahong teleserye, no? Sino, ay, sino ba ang nakakalimot kina Sir Chief at Maya, no? Ito yung mga karakter nila, no? Tumagal ng mahigit dalawang taon ang morning seryeng ito. Napakalaking hit hint nit, uh, hit nito na ang tambalan ni na Sir Chief at Maya ay kilala, ay kilala at kinagigiligan sa buong mundo. Ang seryeng it, rin ito ay naging malaking break ni Janella Salvador na gumaga, gumaganap bilang uh, Nikki Lim, anak ni Sir Chief. Dito rin sa Be Careful With My Heart, sumikat ang kanyang ekspresyon na Oh My G, tumatak sa libo-libong manonood, no? So ang linya ni Maya, um, Maya dito na tumatak sa atin ay ang Oh My G. Ang pangpitong teleserye ay ang Got to Believe. Ang Got to Believe, si Kathryn ay pinagbidahan ni Kathryn Bernardo bilang Chichay, ang nagturo kay Joaquin o Daniel tungkol sa magic. Naging malapit sila sa isa't isa noong uh, kabataan nila. Ngunit kalaunan ay nagkahi- nagkahiwalay din nang magkita sila muli ni hindi nila alam na ang mga landas nila ay muling nag-cross na pala, no, dito. Sa si Chichay o Kathryn Bernardo ay lumak- lumaki sa peryahan na kanilang pamilya habang si Daniel ay lumaking mayaman kasama ang kanilang mga magulang. Ano? Dito ay pinapakita ang ang kagandahan ng pagmamahal, no? Dahil maraming uh, hinar- maraming uh, hinarap na pagsubok si Chichay para makamtan o makamit ang mga um, ang mga makamit ang mga pangarap nito na makapagtapos ng pag-aaral at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. At ang linyang ito at ang linyang hinding-hindi natin makakalimutan sa Got to Believe ay ang linya ni Kathryn Bernardo o Chichay na "Sorry po." Yan ang linya ni Kathryn Bernardo o Chichay sa teleseryeng ito. At ang pangwalo ay ang Forevermore noong uh, dalawang libo labing apat, no? Dito ito rin ay napapanahon, no? Napapanahong teleserye. Ito ang isa sa mga unang malalaking break para sa Lis- LizQuen Love Team. Personal kong hindi nali- malilimutan ang finale scene ng La- LizQuen sa Mount Pulag.
Pulag. Napakaganda at uh, nakakamangha, no? Ang kwentong, uh, ang teleseryeng Forevermore ay napakaganda, no? Sino nga bang mag-aakala na sa pagmamahal ay may forever, no? Dito, uh, sa, uh, sa teleseryeng ito, kapag mapapanood mo ito, ay maniniwala ka talaga na uh, may forever sa pagmamahal. At ang linyang hinding-hindi mo makakalimutan ay ang, "Sabihin mo sa akin na mahal mo ako, na mahal mo ulit ako, na tayong dalawa na lang ulit." Na, yan ang sinabi ni Sander o si Enrique Gil. At ang pangsyam ay ang On the Wings of Love. Ito yung panghuling um, teleseryeng tatalakayin ko ngayon, no? Ang On the Wings of Love ay uh, ginanap noong dalawang libo labing lima. Linyang hinding-hindi mo mal- malilimutan ay ang, "Alam mo, sabi niya noon, bago siya umalis, babalik siya. Kasi kapag mahal ka, babalikan ka. Pero hindi. Pero hindi na siya bumalik." Uh, ayon kay Nadine Lustre sa kanyang uh, leading man na si um, Enrique Gil. At yun lamang po ang mga teleseryeng Pilipino na naging popular sa ating ang bansa. At sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat.